Mga beshi, magluluto tayo ng adobong sitaw. Ayan, lagay natin yung sibuyas. Ayan. Iubusan natin. Haluin natin ang sibuyas. Lagay natin yung bawang. Ayan, may giniling. Lagay natin. Haluin natin. Adobong sitaw na may sotanghon, mga beshi. Haluin. Ayan mga beshi, lagay natin yung oyster sauce. Halo-haluin natin. Medyo nagiging brown na yung giniling. Lagay natin sabaw mga beshi, konti lang. Antayin natin kumulo. Saka natin ilagay ang sitaw. Antayin natin makulo ito mga beshi, ang ating giniling. Ayan mga beshi, ang sotanghon. Binabad ko sa tubig. Saka pag ano na siya, pag lumambot na siya, saka natin gupit-gupitin. Saka natin ilagay sa ating adobong sitaw. Ayan. Ganito mga beshi, pag ano eh, pag nagbabad kayo ng sotanghon, binababad sa tubig. Pag nagluto kayo, bababad sa tubig. Para lumambot, diretso na siya lagay. So, ayan na mga beshi, kumukulo na siya. Ayan na mga beshi, ang toyo. Lagyan natin toyo. Kunting toyo lang. Hintayin natin lumambot ang giniling mga beshi. Ayan mga beshi, lagyan na natin yung sitaw. At haluin natin. Haluin ng haluin.
Ayan, antayin natin maluto itong beshi, ang sitaw. Ayan, mga beshi, lagyan na natin ng magic. Hindi ko na siya nilalagyan ng asin, mga beshi, kasi baka magkaroon siya ng ano, magkaalat ba. Kaya kasi may toyo na kasi siya. Kaya baka umalat yung ating adobong sitaw. Gupit-gupitin na lang natin, mga beshi. Yan. Para maghiwa-hiwalay. Ang puro ng gunting ko. <laughs> Okay lang yan. Yan, gupit-gupitin natin.
Okay, oh. Maliit na lang.
Hindi, okay na to.
Ayan, pwede pa yan.
So, ilagay na natin, mga beshi, ang sotanghon. Ayan. Halo-haloin natin. Lalambot lang din yan sa ano, sa sabaw. <laughs> So, ayan, mga beshi, luto na ating adobong sitaw. Ayan na. O, diba? Ayan. Kaya marami siyang sabaw. Okay lang yun, mga beshi.
Sweet lang ka. Buti na lang.
Ayan. Kasi gusto ng mga anak ko kasi, mga beshi, sa adobo, may ano, may sabaw. Yan ang gusto nila. O, kakain na to sila. O, yan, di ba? Yum, yum, yum na, oh, mga beshi. Oh, diba? Sarap. So, ayan na lang, mga beshi. Thank you for watching. Bye-bye. Very good. Bye-bye. Sarap.
Kailangan tumingin siya.